Dati po akong tagapag um, linis ng ibang tao, tagapag-alaga ng ibang tao, nagtatrabaho ako sa mental health. Sa ngayon, hindi na hindi ko na ginagawa yan. Wala nang nagdi-dictate sa aking trabaho. Wala na rin co-workers na nag-uutos sa akin kung anong dapat kong gawin. Bakit po? Dahil nabago ko na ang aking buhay. Ako na ay sariling negosyante.
Nga po pala si Mary Jo Mayormente, ah, ah, taga Iloilo po ako. And so I'm glad na nandito po ako sa negosyong ito. And then, um, ah, dito po ako nagtatrabaho sa Israel.
Si Margot, dito ako nakatira sa Canada at ah, ako ay isang empleyado at yun ang trabaho ko sa otso oras ng araw at tapos, ah, nag ako rin ay nasa negosyo na ito.
Hmm.
Um, siak ni Amy nga taga Hawaii ket uh, agtrabaho ak ti dua, tallo pay idi. Ket itan um, gapu.
Pangalan ko ay si Rosita, nakatira sa Sweden. Um, ako ay pensyonada na, kaya ako pumasok dito sa negosyong ito at alam kong makaka